Hanggang saan aabot ang 50 pesos mo dito sa Tayug, Pangasinan? Samahan niyo akong maghanap ng makakainan na sa halagang 50 pesos, busog-lusog na, yummy sarap pa. Let's go!
I've been walking these streets so long, singing the same old song. I know every crack in these dirty sidewalks of Broadway, where hustle's the name of the game, and nice guys get washed away like the snow and the rain.
Hello sir, magandang umaga po. Nagugutom po ang kawawang cowboy. Kaso lang po, nagkataong 50 pesos lang po ang aking budget. Hanggang saan po aabot ang 50 pesos ko, sir?
Okay, ang tanong mo yan, sir. Dito sa Vhies Eatery po yan, sir. Meron po kami yan, sir. Budget meal po yan. Yung 50 pesos nyo po, meat and vegetable na po yun, sir. Choice nyo po kung anong ulam po ang gusto nyo, sir. Kayo na po mamimili ng ulam, sir.
Ibig sabihin, sir, sa halagang 50 pesos ay mayroon na po akong dalawang klase ng ulam at kagandahan po niyan is mamimili po ako kung anong putahin ang gusto kong karne at gulay. Ganun po ba? Tama po ba yun, sir?
Tama po, sir.
Sir, mayroon po ba tayong libreng sabaw dyan?
Unlimited po yan, sir. Magsawa ka pong humigop ng mainit na sabaw hanggat gusto mo, sir.
Wow naman talaga, sir. Sa halagang 50 pesos po ay dalawang klase po ng ulam, isang karne, isang gulay, mamimili ka. Choice mo kung ano yung gusto mo.
Tama po. Yes, sir.
Tama po ba?
Yes, sir. Presyong pangmasa po, sir.
Presyong pangmasa at unlimited sabaw, ano po?
Yes, sir.
Ayun sir, bigyan mo nga po ako ng paborito kong bagnet sisig at saka yung adobong labong. Sa halagang 50, matitikman mo na ang paborito mong ulam. Karne man yan o gulay, magkakaalaman. Tara, kain na tayo, mga idol. Hindi siya lasang karinderya, mga idol. Lasang pang first class hotel, mga idol. Wow. Sir, kayo po ang cook po ng Vhies Eatery?
Yes, sir.
Sir, ano po ang sikreto ng Vhies Eatery? Bakit lahat na lang po ng putahe niyo po ay napakasarap?
Sekreto po dyan, sir, ay sa pagmamahal po sa pagluluto, sir. Saka siguro masarap po ang luto.
So nasa pagluluto po, ano po? Ano pong pangalan niyo, sir?
Johnson Caser po.
Johnson Caser. Sino po si Johnson Caser po bago naging cook po dito sa Vhies Eatery?
Ako po ay naging chef sa Middle East po, sir. Tapos sa Papua New Guinea, sa Five Star Hotel po.
So ibig sabihin po ay isa ka po cook talaga at nagtrabaho ka na po sa ibang bansa.
Opo, sir. For 9 years na po, sir.
So nandun po ang sekreto, natumbok po natin, nandun po ang sekreto ng Vhies Eatery. Ang cook po ng Vhies Eatery po ay isang cook po na nagtrabaho na po sa ibang bansa. Tama po?
Yes po, sir.
Ayun po, maraming maraming salamat po.
But I'm gonna be where the lights are shining on me.
Like a rhinestone cowboy.